Pinowder coat lang namin ang M T fifteen na ito. After two days, bigla na lang.
Power off.
Dumating nga siya ditong hubad-baro na ang kanyang motorsiklo. Well, ang hirap daw talagang paandarin at kung umandar man, kailangan nakabanking. Hindi daw pwedeng itayo dahil namamatay ang makina lalo pag namimreno. Kumbaga, ang gusto ng motor niya, one twenty sagad, angat talaga ang yung banks dito. At gusto ng motor niya sa kapunta to the moon, road trip, brum brum, angat ka talaga papunta kay San Pedro kung ayaw niyang mamreno. Well, double check natin, repa, kung saan talaga nagmula, kung sa powder coating ba o doon sa gasolina, spark at compression. Well, isa-isahin natin. Tara, samahan niyo kong hanapin. Dito sa likod, trinay nating takpan, pinakiramdaman natin sa ating banayad finger kung may pwersa pa. At confirm, meron pa, kaya punta tayo sa iba. Double check naman tayo, dito tayo sa spark plug hole. Dito ay gagamitin na natin ang mahiwagang pamakyong finger para sa latin kung talagang perfectly na merong <laughs> combustion dito sa kanyang cylinder block. At dahil all good sa throttle body sana tayo pupunta, subalit ayan na nga, may bumugad sa atin na waterfalls. Silipin natin kung gaano karami ang water dito sa kanyang airbox aquarium. Mukhang ito ang dahilan kung bakit namamatay kapag nakagitna. At eto na nga, confirm, kaya pala umaandar kapag nakatagilid o nakabanking lang. Hindi ka talaga makakarating sa iyong pupuntahan dahil paikot-ikot ka lang sa iisang lugar. Pag tumayo at namreno ka na, lalagok na ng sandamukal na water ang iyong motorsiklo. Dito sa ilalim ng airbox, meron drain plug dyan. Hugutin lamang natin yung transparent at hola! Ayan na! Ubusin lang natin ang kanyang water at konting linis sa kanyang throttle body at maya-maya siguradong mabibigyan na natin ng resibo ang ating repa. Pagdating sa mga cleaning material, throttle body, meron tayo mga produkto, Extreme one ang gamit natin dito. Well, iparinig ko sa inyo, after natin linisin, paaandarin na natin.
Kaya pagka ano yan, nakatagilid siya, naandar. Pag tinayo, namamatay. Tapos pagka na-revolution mo, eh, pag bitaw mo, mamamatay. Kasi umaalon yung ano eh. Aalon yung tubig. Di ba? May meron ka, aalon, papasok.
Doon sa ano, papasok doon sa throttle body. Ah, okay na. Nakaligtas yung, magkano budget mo? Sampu. Oh, nakaligtas. <laughs> Ligtas ang ten K mo. Alright na.
Dahil nagtataka siya kung paano nakapasok ang water repa, eto atin itong imomostra.
Possible yan. Dito kuha na natin, sir, ah. Ayan o, yung air duct.
Tanggalin natin yung upuan.
Eto. Malamang dito ka nag-ano ng tubig eh.
Baliktad ata sir.
Ayan o, yung, yung air duct. Dito, eh. Tanggalin mo ito, Ralph, para makita natin. Eto. Ayan o. Ayan o, yung persa mo dito. Tapos dito pumunta.
Oo, kasi
Diyan pumunta. Kaya napuno yan.
kasi may kaki yan eh.
Kalikutista powder coat, nakakasipag, nasobrahan sa sipag dahil sa powder coating, tum- <laughs> tumirik ang motor.